Yan, good morning. Good morning guys, good morning. Kain na naman tayo guys, kain tayo. <laughs> Kain tayo guys. Ano to? Oh, nilaga sabaw, oh, sabaw, sarap. Mm, nilagang sabaw. Kain tayo. Oh, nilagang sabaw guys, nilaga. Sabaw, oh. Sabaw. Kain tayo guys. Higop. Kasi yung kaninang umaga tira ko with bagoong. Hmm? Kain tayo. Kain na naman. Good morning, good morning sa ating lahat. Good morning. Sabaw tayo guys. Mm, sarap. Sarap ng sabaw. <clears throat> Mm, sarap. Sarap guys ng sabaw. Mm. May polyo niya, oh. Sarap. Mm. Sarap. Kain tayo. Mm. Sarap. Mm. Simpleng luto lang. Para may sabaw. Diba? Karne. Karne niya, karne. Mm. Naman ng bagoong. Mm, sarap. Sarap guys. Mm. Higop. <laughs> Mm. Sarap. Yan pa dito, repolyo. Sarap guys, mo kumain. Mm. Nilaga. Ay, pinakuluan ko lang. Mm. Bagoong. Pati karne, sawsaw natin sa bagoong. Para masarap ang lasa. Diba? Mm. Okay guys, sarap ng sabaw. Mm. Sarap ng sabaw. Okay, magsabaw tayo. Repolyo. Mm. Ang karne. Pata. Mm. Lagyan ko ng sawsaw ko sa bagoong. <laughs> Sawsaw natin sa bagoong. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Sarap. Sarap ng kanyang sabaw. May repolyo. Mm. Mm.
With talong. Hmm? Talong guys, oh, talong. Oh. Maya, maya kakainin yan. Mamaya, mamaya, <laughs> mamaya ang gulay. Ma? Hmm? Okra. Lagi akong may fresh na okra kinakain. Hmm? Sabaw. Sarap. Karne, sawsaw sa bagoong. Mmm. Masarap. Mmm. Okay. Hindi mo sa aso. Mm. Kain mo. Kain mo. Ayan. Sarap na sabaw. Mm. Sarap guys. Mm. Sarap. Mm. Mm. Mm, busog ako. Ayan, thanks God. Nakapagsabaw ako. Nilalakas yung katawan mo pag magsabaw ka, di ba? Um, thank you so much guys. Hanggang sa muli. Thank you so much. Una sa lahat, marami. Nagpapasalamat ako kay God. Yan. At yun, may blessings na binigay na naman araw-araw sa pagkain at sa lahat. Yan. Thank you so much, God. At sa inyong lahat. Maraming salamat sa sumusuporta. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Bye-bye.